Hello guys! Pasok ako ngayon ng school and mag-ready with me. Ginagamit ko lang. Kita niyo ba? Sino yan? Ang crush ko dyan ay si Charla. Ito lang ginagamit ko and ito. Suklay muna. Patay, patayin ko muna ito. Bago lang ako dito. Ano? Bago lang ako sa account na to. And mag ano na kayo, mag-subscribe na kayo sa akin channel. Lang. Naghilamos na ako. And unahin ko muna. Para for the God ay malinis ang ating mukha. Hindi porket na ibang pinapanood nyo. And ito pang isa. Dito ko ito ilalagay. Okay, and akin naman sunod is ito. Pang, para mawala yung tigyawat ko.
Star na. Ay,
Um,
kuan. Agi daw.
and wait lang papa. Ano ko muna, papalamig.
Payala na.
Papatuyuin ko muna yung aking mukha kasi mabasa pa siya. And guys, tutuyo na, wala akong tigyawat. Kita mo, wala akong tigyawat, as in, wala. Kahit isa, no more. Hindi, hindi ka makakahanap ng tigyawat ko. Unahin muna natin to. Hindi siya ano.
Lagyan ko ng, pati yung aking tattoo, lagyan ko ng lotion. Para M P H. Char lang. Para matagal siyang mawala. Tapos, meron ko dito ng ano ba to? O M G. Lang, aray ko. Gagi. Nasobra na ata. Wait lang. Anong ginawa ko? Sa sarili ko. O M G. Pero dito wala. Wait lang. Ito na guys yung ginawa ko sa mukha ko. Grabe, puro basa dito. Ano bang ginawa ko be? Share na to, video na to, and fa-, sub-, subscribe and like. Pag di kayo mag-like, ano man. Obvious ko kayo talaga be. Hindi lang yan. For the good. Comment kayo kasi long hair na yung akin bangs. Ano, grabe. Ah, hindi yan bangs, be. Ito lang yung bangs ko, be. Ganyan lang. Sabi niyo kung gupit na. And my name is Shaira. Yung update ko kay bilis. Sugunat. Natural, day lang yan, be. Not feelings. Joke lang. Anong grade na ba kayo mga boy babs? Anong grade na? Ako ay six. Grade six. Wait lang. Ito na nga mga B. Yung, ah. Pero di lang yan, lalagyan ko pa, bes. Yung mga i-above na dyan. Ganun lang. Di nyo ba napapansin?
Update ko kayo kung nandito na ako sa, ah, nandun ako sa school. Kahit isa, makinis ang mukha ko. Ano pa, mga guys, kung sali kayo sa koral, mag-comment lang kayo. Kasi meron kayo papamigay ng katulad nito. Basahin yung maigi. Yan. Sining yan. Sining. Sining. Nanalo kami mga two, mga two second, ang mga, ayan, mga so, mag, mag, mananalo pa kami sunod, mga three. So, good luck na lang. Meron ako dito sa mga bahay, mga ano lang, mga, wait lang, bibilangin ko. Mga bes, ang ano, mga anim, anim yun. Meron na fi, meron dito pink and white and ganito. So, good luck na lang. See you next time. Yun lang. Up, sweet lang. Bye-bye. Thank you pala sa update ko. Sa mga subscribe. Ito pala, oh. Wait lang, lagyan natin. Para hindi masira. Ganyan na. Alam mo kung sinong crush ko. Sinong de? Sinong de? Si Don. Don Howard Forte. Yan. Si bye.